Okay guys, Matzky TV po, from Pasay City, isang small YouTuber.
Panibagong panimula, panibagong pag-asa.
Ito mga estudyante natin ng
Ito'y pagsumasyado
From Bicol University.
ayun, Bicol University.
sa pagbabago, sa pagbangon at pag-ibig
Ayan. Narinig ko kasi kanina, ano ba ang kurso na kinuha?
BS Biology.
ng bayan.
Ayun. Talagang sa ano talaga.
Sa lupang Pinamalahan,
Ayan po, lahat, lahat po kayo.
Opo.
may bagong simula, isang bagong kabanata sa buhay ng ating mga bayaning mangingisda.
Magkakaklase? Ah, okay. So, simpleng tanong lang naman. Bilang BS Biology, ano ba?
Bunga ng isang balikatan, sama-samang isusulong ang
Student ng Bicol University, tsaka
Bicol BU.
Philippine Fisheries and Coastal Resiliency Project o FishCoRe.
so guys, interview natin sila. Bakit yun ang nakuha niyong kurso?
Ang FishCoRe bilang isang proyekto ay tutulong sa pag-eskala ng
Siyempre, kailangan, hindi, easy ka lang, easy ka lang. Pwede natin i-edit to anytime.
sa mga baybaying komunidad
Pag medyo,
Ano po kasi siya, very broad na study.
ng 24 na lalawigang sakop ng Fisheries Management Areas o FMA 6 at 9.
Tapos po, pwede kang any career future.
okay.
Parang marami pong choices.
Kasabay ng layuning ito, ang pagpapatibay sa katatagan at
Ayon, ayon. Next, and your name is?
Caitlin po.
kakayahan ng mga mangingisda sa iba't ibang hamon kanilang kinakaharap na tulad ng hamon ng mga kalamidad, pabago-bagong panahon dulot ng climate change at
Ayo, Caitlin. Next. <laughs> Simple, maikli lang to, hindi to papahabain. Simple lang na interview. Kasi gusto ko malaman kung, kasi mahirap to eh. Alam nyo, alam mo ba sa tingin ko, para kayong mga teacher na gusto nyo i-dedicate yung buhay nyo sa, di ba? So, ganun din kayo eh.
Tatakbo ang proyekto sa loob ng 4 na taon.
Okay, next. Pangalan.
Christine po.
Ayan.
For me po, dream starting course po siya before po mag med po, med
Sustainableng pagganap ng antas ng pampangisdaang
Ah,
school.
produksyon.
okay.
Yes po. So, plano po
Sorry.
Pagbigay ng mga angkop na kasanayan,
mag-doctor. So, nag-bio po ako.
Okay.
epektibong pangangasiwa ng karagatan gamit ang
Sige, sige. And next, ma'am.
Hello po. Ako po si Erica.
FMA approach at pagtatayo ng mga angkop na pasilidad at infrastruktura
Yung sa akin naman po, nung high school po kasi very interested sa science. And then, it's also
Okay.
ay ilan lamang sa mga ilalatag na hakbang sa
a good pre-med course po.
Okay, tama. Good.
ilalim ng FishCoRe Project.
Okay, next.
So, pinili ko po yung BS Bio kasi initially, choice ko po siya as a pre-med course.
Tunay nang sumibol na ang bagong binhi ng pagkakataon sa sektor ng mga mangingisda.
Pero in the process, parang nagkaka-interest na rin ako sa marine biology.
Okay.
So, ayun po.
Isang bagong hakbang tungo sa mas masaganang bukas.
Ayun. Thank you. Thank you. And next.
Hi. I chose BS Bio po, supposedly as my pre-med course po.
FishCoRe, ang proyektong tutugon sa hamon ng bagong panahon.
Pero at the same time po, I also want to discover or the complexities of life po.
Tayo nang magkaisa sa pagtatay at silong ng bagong pag-asa dito sa ating bansa, tungo sa bagong Pilipinas.
Yes. I like it. Galing, galing, galing. Magkakapares naman kayo ng layo ng ano eh, ng purpose kung bakit, 'di ba? Pero salute. Yes, ma'am. Dito tayo sa kabila. Ito po, ma'am.
I'm Charlemagne Margot po. Um, I chose yung BS Biology po kasi since very young pa po, mahilig na po ako sa animals.
Okay.
And gusto ko po pumunta sa dalawang path, either veterinary po or sa field, which is like marine biology, kaya
Okay. Okay. Okay, thank you. And next.
Hello po, I'm Mary Elizabeth Miraflor from Bicol University, and I chose BS Biology because the plan is to go to med school po after graduating.
Okay.
But plans can go a little bit differently po, so you never know. And aside from that, kasi po, I'm nature enthusiast and I grew up appreciating marine ecosystem kasi I grew up along shorelines po in River.
Okay. Yes. Okay. Thank you, thank you. Next. Panghuli ka, mama. Panghuli ka. <laughs>
Hello po, I'm Ed, and pinili ko yung biology because I'm very interested sa organisms and their interactions, the interactions between them.
Ah. Okay.
And also, I am very interested sa diversity nila, biodiversity ecosystem, and most of all, sa it is one of my parang pre-med course
Ang tunog ng limango hampas ng alon ay musika ng hirap ng araw.
Okay.
Isang
siya
Okay.
kutsara ang bumangon, simbolo ng panibagong umaga.
for if ever man I pursue medicine.
Okay, alam niyo, saludo ako sa inyo. Yan ang kinuha niyong kurso.
Bawat lamesa ay batid ng bawat nagpapadala ng bawat araw.
Sa totoo lang. Natawagan ako ng pansin nung binanggit na kayo ay magiging future, ano. Medyo na-touch ako kasi iilan lang kumukuha ng ganyang kurso actually, sa totoo lang.
Ang pasasalamat at pagtanaw ng ay batay sa pagpalakot sa tuwing sasapit
I know that.
Kasi kakala nila mahirap.
ang pagbabago.
Oo. Tsaka mahirap. Sa totoo mahirap. Kasi gusto niyo tumulong. Hindi lang naman kurso niyo gusto niyo lang eh.
Isang pagkakataon ng realidad.
Meron kayong purpose pala iba na kailangan malaman ng iba na sana ma-encourage sila na kunin din yung ganyang kurso.
Isang pagkakataon ng bukas inaasam mas maginhawang buhay.
Lalo, ano, in touch tayo sa environment, lahat eh, kasama lahat, di ba?
Ito ang isang sa proyekto.
Yun ang gusto ko lang.
Isang bagong pag-asang hatid ng Philippine Fisheries Coastal Resilience Project and Fishport.
Natatouch ako. <laughs> Totoo lang. Nagiging teary eye ako kasi ilan lang kayo na naggugusto niyan. Napakahirap niyan. Totoo lang. At isang kaibigan ko nasa Hong Kong, babae siya, andun ngayon. Nakakuha na siya ng agrarian ba yun? Doon sa Bicol din. Kaso hindi niya na-practice after ng graduating dahil iba yung inano niya. So, shoutout sa'yo, Irene Cirillo from Hong Kong.
Ang siyensya tinatawag na Ecosystem-Based Approach to Fisheries Management o EAFM.
Uwi siya ng July 27. At magtutur kami ng Caramoan. Hi. Sorry. Hello po.
Ang Fishport Bukas na proyekto
Thank you. And ma'am?
Yes po, sir.
ay tumutuko sa
Hello.
Hello.
likas ng pag-iba ng pangisda sa mga baybaying komunidad ng 24 na lalawigan
<laughs> Matzky TV po. Ayan. Few
Hello po.
sakop ng
words lang po.
Yes po. So nakasama ko yung ibang kasamahan mo dyan sa
6
Yes, oh. Pla.
Pasay Libertad Anglers Association.
Layon ng proyekto na
Ano?
Opo.
So hopefully makatulong ako doon
masuportahan ang mga benepisyaryong
Yes po.
sa
komunidad sa pamamagitan ng inagapan ng mga napapanahong pagtugon sa iba't ibang hamon na
pag-strengthen ng inyong asosasyon.
Opo.
kanilang kinakaharap, tulad halimbawa ng mga kalamidad,
Kasama na din sana yung pagbuo natin ng Pasay City Fisheries and Aquatic Resources Management Council.
Yes po. Yun po. Opo.
paglaganap ng kaganapan sa mga baybayin ng dahil sa kawalan ng pagkain,
Oo. Nakikita na naman kita doon sa ano eh. Yung nakaraang buwan sa World Trade, kasama rin ako doon.
pagbabaha sa dami ng
At magpapasalamat din kami dahil isa kayo sa mga tumutulong talaga sa amin. On hand, tsaka sa ano lahat. Tumutulong kayo sa amin. Alam namin yun. At sana sama-sama tayo uli para sa ano, sa ikagaganda ng lahat. Hindi lang naman para sa amin eh, sa buong community ng mga ano, fisheries.
Yes po. So hopefully po itong Philippine Fisheries and Coastal Resiliency Project or yung ating Fishcore Project ay makatulong po particularly doon sa mga local government units na nagsisimula pa lang mag-craft ng tinatawag natin na ecosystems-based approach to fisheries management.
Opo. Opo, opo. Yun. Opo.
So particularly for Pasay City, sana makabuo tayo agad ng integrated
Ay ilan lamang sa mga ilalatag na hakbang sa ilalim ng
Hopefully.
coastal resource management plan.
Fishport Project.
Mm.
Para din po ito sa maisaayos natin yung karagatang sakop ng Pasay City.
Kabilang sa mga isyung naiulat upang mabuo ang Fishport ay ang mababang kalidad ng buhay ng mga mangingisda sa mga baybaying komunidad.
Yes, oo. Kami yun din ang namin, purpose namin kaya kasi bagong pamumuno kasi ng aming presidente si Armando Boy Aquino.
Kasabay ng hamong mabuling likas at pangangailangan ng pangisdaan at yamang komunal.
At yung past, ay bago natin banggitin, pero ito ngayon, at tutuwa ako dahil gusto niya rin ganun ang kalalabasan. Hindi lang yung basta makahuli ng isda tapos na.
Ang proyekto ay pinondohan ng World Bank at ang pagpapatupad ay nasa responsibilidad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa ilalim ng buhay na Davao Project.
Yung future, ano ang iniisip namin eh, di ba? Yung kalinisan ng Manila Bay, number one, gano'n lahat. So, kaya nagkakaroon kami lagi ng mga clean up drive weekly. So, para makatulong din, hindi lang yung makahuli ng isda para sa pagkain, hindi.
Bahagi ng estratehiya sa pagpapatupad nito ay ang
So, yun ang purpose din namin. Maraming salamat po, ma'am.
Yes po, salamat, maraming
malawakang
Opo.
salamat din po.
Thank you, po.
pagpapatupad
From Bicol University and yun na yan, yun na yan.
katulad ng
Lahat kayo, galing nyo naman. Funded by sarili niya.
DOST, DTI.
Oh, galing. Isipin mo.
On the job.
On the job training. Salamat, maraming salamat po sa inyo.
Pangunahing kabanata ay ang
Bye-bye po. Thank you. Good luck sa inyo lahat sa kurso nyo.
Fisheries o FFS.
Alam ko, pasado kayo lahat. Okay. Thank you po. Ayan.
Ang proyekto ay sumailalim sa masusing proseso ng pag-aproba ayon sa pamantayan ng National Economic and Development
Na-interview natin. Unboxing interview. Okay, andito na tayo sa lamesa natin. Ayun. Maraming salamat. Interview natin yung mga estudyante ng Bicol University.
Nang aprubahan ito ng World Bank at komunidad na gumagawa ng
At napagbigyan naman tayo. <clears throat> Alam niyo, nakakatuwa kasi ang mga ganyang kurso eh.